Kumusta sa iyo? Um, alam mo, madalas nating hangaan yung imahe ng Lone Ranger, di ba? Yung parang mag-isang bayani na sumusuong sa lahat. Minsan nga parang yun pa yung nagiging ah, modelo natin sa trabaho o kahit sa ministeryo. Pero based dun sa mga material na pinag-uusapan natin, lalo na yung tungkol sa D N A of effective teams, eh parang iba yung sinasabi. Hindi lang ng modernong pag-aaral, kundi pati na rin ng kasulatan. Parang hindi solo flight ang disenyo ng Diyos para sa atin. Ngayon, um, subukan nating silipin to ng mas malalim, itong ideya ng effective teamwork. Tingnan natin mula sa lente ng pananampalataya at ah, practical na kaalaman na rin. Bakit nga ba sinasabing mas okay ang launch team kaysa sa soloista?
Tama ka dyan. Magandang tanong yan. Kasi ano, hindi lang ito simpleng teknik sa pamamahala eh. Nakaugat to sa teolohiya mismo, sa kung sino ang Diyos. Isipin mo, ang Trinidad, Ama, Anak, Espiritu Santo, sila mismo ay isang ah, perpektong community, isang team. At tayo, di ba, nilikha tayo sa kanyang wangis. Sabi nga sa Genesis, lalangin natin. Plural yon. Hindi sinabing lalangin ko.
Oo nga, no? May point ka.
Kaya likas talaga sa atin yung pagiging konektado, yung ugnayan. Sabi pa nga sa Genesis din, hindi mabuti na ang tao ay mag-isa. Kaya yung modelong Lone Ranger, oh, sikat siya, lalo sa Western culture siguro. Pero madalas, ang ending niyan, burnout. O kaya, limitado lang yung naaabot, parang salungat pala sa orihinal na plano.
Oo nga, no? At kapag tiningnan mo sa Biblia, ang daming halimbawa, di ba? Si Moises, kahit siya yung pinili, di ba pinayuhan siya ni Jethro na mag-delegate, magtalaga ng iba kasi mabuburn out siya. Exodus eighteen yon, di ba? Classic example.
Tama. At sinuportahan pa ng Diyos yun nung binigyan niya ng espiritu yung pitumpung matatanda.
Exactly. Tapos si Jesus, hindi siya nag-solo ministry tour. Bumuo siya ng team, yung labindalawa. Magkakaiba sila ng background, pero iisa ang misyon.
Totoo yan.
At si Pablo, madalas akala natin solo flight siya sa mga missionary journey niya. Pero kung babasahin mo yung mga sulat niya, grabe, parang sa unang LinkedIn. <laughs> Mahigit isandaan daw na katrabaho yung nabanggit niya.
Oo. <laughs>
Sina Barnabas, Silas, Timoteo, Lucas, Priscilla, Aquila. Hindi sila mga sidekick lang, kundi mga kamanggawai talaga, partners.
Tama. Mga partners in the ministry. At alam mo, ang pagbuo ng ganyang team, may proseso yan. Hindi yan instant.
Based sa mga pag-aaral tulad nung kay Tuckman sa Group Dynamics at pati na rin sa mga pattern sa Biblia, parang may mga yugto ito.
Ah, okay. Ano yung mga yun?
Una, yung tinatawag na pagtawag o forming stage. Dito nagsisimula lahat. Sa isang shared vision o isang pasanin na um, hindi kaya ng isang tao lang, kailangan ng iba. May paanyaya muna, parang halika, tingnan mo muna, bago yung pagsugo. Tulad nung sa Gawa trese, di ba? Tinawag muna sila bago ipinadala.
Okay, so hindi lang basta recruitment, may calling involved. Ano kasunod? Medyo exciting to.
Ito na, dito na medyo nagiging challenging, yung hidwaan o storming.
Ah, ito yung may conflict.
Oo, pero natural to ah. Ito yung stage na nag-a-adjust pa lang yung mga tao sa isa't isa. Nagkakabanggaan yung mga personality, nagiging malinaw yung roles, minsan may disagreements. Pero hindi ito sign ng failure. Actually, pagkakataon ito para tumibay yung tiwala.
Payo yun.
Kasi dito nasusubok yung commitment. Isipin mo yung nangyari kina Pablo at Barnabas sa Gawa fifteen. Nagkaroon sila ng matinding di pagkakasundo, di ba? Tungkol kay Juan Marcos.
Oo, nagkahiwalay sila ng landas.
Nagkahiwalay sila, pero pareho pa rin nagpatuloy sa misyon with different teams. So, yung conflict naging daan pa para mas lumawak yung gawain.
Wow. Okay, makes sense. So parang pagsubok na nagpapatibay. Paano nalalampasan yung storming stage na yan?
Dito na pumapasok yung tipan o norming. Sa pamamagitan ng mga pinagdaanan, ng pagpapasakop sa isa't isa, pagpapatawad, nagiging mas solid yung team, nagkakaroon ng mas malalim na commitment, hindi lang sa task, kundi sa isa't isa at sa misyon. Dito na nabubuhay yung shared values. Yung sinabi ni Pablo tungkol kay Timoteo na genuine yung care niya, Filipos two yun. Yon yung resulta ng norming, nagkakaisa na sila sa puso't isip.
Okay, parang nagiging pamilya na sila. Tapos?
Pagkatapos niyan, handa na sila para sa pagsugo o performing stage. Dito na yung talagang peak performance. Nakatuon na palabas yung team. Nagtutulungan na sila ng epektibo. Dumadaloy na yung mga spiritual gifts para sa misyon. Para yung pagpapadala kina Pablo at Barnabas mula sa Antioch. Team effort talaga.
Galing! May kasunod pa ba ran?
Meron pa, yung huli ay patuloy na reformasyon o transforming. Kasi hindi static ang team. Hindi ito natatapos sa performing. Ang isang healthy team, patuloy na nag-a-adapt. May mga bagong taong darating, may mag-iiba ng roles, pero yung core D N A, yung paggalang, pagkakaisa, misyon, nananatili. Ang goal kasi nito ay hindi lang mag-maintain, kundi mag-multiply, magparami.
Malinaw yung proseso. Forming, storming, norming, performing at transforming.
At dito siguro papasok yung sinasabi mo kanina na pagkakaiba ng working group sa launch team, based dun sa material mo galing kina Katzenbach at Smith. Ano nga ulit pinagkaiba nila?
Ah, oo. Magandang i-clarify yan. Kasi yung working group, pwede silang mag-share ng info. Pero ang accountability, individual pa rin. Magaling sila sa kanya-kanyang trabaho, pero hindi necessarily iisa yung output or responsibility nila as a group.
Okay, parang committee lang minsan.
Pwede. Yung team naman, ayon sa kanila, maliit na grupo na may complementary skills, shared purpose, performance goals, at mutual accountability. May pananagutan sila sa isa't isa.
Mas committed na.
Oo, pero yung launch team, lalo na sa context ng kingdom work, parang level up pa. Ito yung team na hindi lang nakafocus sa pag-maintain ng status quo, kundi sa pag-initiate ng bago, pagpaparami, vision-driven, guided ng espiritu. At ang nagbubuklod sa kanila, hindi lang kontrata o common goal, kundi tipan, covenant.
Ah, mas malalim yung commitment.
Oo, ito yung eksaktong kabaliktaran ng Lone Ranger paradigm. Yung Lone Ranger model, centralized yan. Pag nawala yung leader, hirap na, madaling masira, at mabagal maparami. Samantalang yung launch team paradigm, decentralized siya, collaborative, sustainable. At ang galing niya, natural siyang nagpaparami ng mga bagong leader at bagong teams.
Wow, ang laking kaibahan pala. So, para sa'yo na nakikinig, ano yung parang pinaka-take away dito?
Ah, siguro una yung teamwork, hindi lang siya strategy. Disenyo talaga siya ng Diyos. Nakikita natin sa kanya mismo.
Tama.
Pangalawa, yung pag-unawa sa mga stages. Forming, storming, norming, performing, transforming. Makakatulong yun para mas magabayan natin yung mga teams natin. Normal pala yung conflict. Kailangan ng tipan.
Oo, importante yun para hindi ma-discourage agad.
Tapos, pangatlo, mas mahalaga pa pala yung pagtugon sa tawag at yung pagbuko ng tipan kaysa sa, alam mo na, comfort zone lang o individual na galing. At pang-apat, ang tunay na sukatan, hindi lang yung nagagawa natin ngayon, kundi kung nakakapag-launch ba tayo ng mga bagong leader, ng mga bagong gawain, yung multiplication, yung pagpaparami.
Kundi,
Tandaan natin yung sinabi sa Mangangaral four point nine, higit na mabuti ang dalawa kaysa isa, sapagkat may mas mabuting bunga ang kanilang pagpapagal, mas may power pag magkasama.
Napakaganda niyan. Kaya siguro, ang tanong na maiiwan para sa iyo ay ito. Yang grupo mo ba ngayon, sa trabaho, sa community, sa church, Isa lang ba siyang simpleng working group? O nag evolve na ba ito para maging isang tunay na launch team na handang magpasimula ng pagbabago at pagpaparami? Kasi mukhang ang kinabukasan hindi talaga nakasalalay sa isang superstar o lone ranger, kundi sa isang pangkat na tinawag, pinag-isa sa tipan at sama-samang isinugo para sa misyon, hanggang sa susunod nating pagtalakay at pagsisid sa kaalaman.